Ano ko lang may aming kaon og gabi, sir, kay wa man milain madungag.
Pila na mo mukadlaw nagkaon na ng gabi, te?
Isa lang kasi semana, sir.
Pila ka buok imong anak, te?
Lima, pero ang duha tuwa sa sementeryo, sir, nangita-ngita og pagkaon kay wa man may makaon, sir.
Ha? Tuwa sa sementeryo?
Mm, mga kuha og pan.
Mga ungag pa nimong anak sa sementeryo para makakaon lang?
Mm.
Ayo. Te, mayong hapon. Pwede ko mamaraig sa imo, te?
Mm.
Mangayon ta og kanon, te ba kay wa palay ko'y paniudto, te.
Nahalagi mi kanon, sir, pero mao ra man among gidungag, sir, gabi ra man.
Ay gabi.
Mm.
Haman, te be?
Na.
Ay mao na inyong ginakaon karon, te? Kanang gabi?
Mm. Wa may among lain dungagon, sir, kay mao man ang madali-dali ng gabi. Taod-taod naman mi aning kaon og gabi, sir, kay wa may lain mi na may palit og bugas og kamot na lang mi makakaon og ing-ani nga gabi. Lain lagi, sir.
Wala jud lain mo makaon, te.
Oo. Mm.
Haman day mong bana day, te.
Nangamas man to, sir.
Ha?
Nangitag kaayuhan para makapalit mig bugas.
Sa ato pati taod-taod na mo nagkaon na ng gabi.
Oo, taod-taod na, sir, kay wa may lain lagi madungag, mao ra mi ani ang madali-dali pagka kuan lukad.
Sus Diyos ko.
Unsaon man lagi ni akong mga bata nga manggihilak man lagi kung di magkuha naning gabi.
Dili maka.
Di makakaon kay wa may madaginot lagi.
Mo nang gabi nila imong ipakaon sa imong mga anak, te. Mga gwapa ra ba imong mga anak, te, oh?
Mm, gabi na. Oo, buyag na lang ko na akong mga anak, sir, bisan gabi ra among gikaon.
Mm.
Sa gani, sir, bugtok nga saging among dungagon, sir.
Bugtok na saging ang inyong dungagon.
Lain lagi dungagon namo, sir.
Pila ka buok imong anak, te?
Lima, pero ang duha tuwa sa sementeryo, sir, nangita-ngita og pagkaon kay wa man may makaon, sir.
Ha? Tuwa sa sementeryo?
Mm, mga kuha og pan.
Mga ungag pa nimong anak sa sementeryo para makakaon lang?
Mm.
Sus Ginoo.
Sa man lagi na, sir, nga usahay pag uli nila, pag gikan sa eskwelahan, sir, wa man may makaon, sir.
Mm. Oh.
Magdungag ra mig gabi.
Para makakaon mo.
Makakaon mi.
Diyos ko.
Pag mangguna mi, sir, maswertehan nga naay magpaguna.
Okay, bali, maura na imong panginabuhi, te, magpaguna.
Mao na nga buhi, sir. Magpaguna, sir, kung kanila akong mga bata, sir, kung wala mi madungag, moadto sa sementeryo, mangita kita og mga pan, biskwit, kanang naay maglubong para makakaon na, sir.
Mao? Sus Ginoo ko.
Sa man lang na, sir, nga wa man ko'y grado, sir, gusto ko man trabaho pero mao man akong eskwelahan, sir, grade one naman.
Aw, grade one tayo mong naabot eh.
Hmm.
Unang di ka pangitag trabaho.
Unsaon lagi na sir nga magdungag naman mi Saging sa kuan bukid kay man may madungag. Gutom naman kayo sir, pag eskwela mi sa una.
Nya karon mao ra gihapon te no.
Tapos ang mga ragyapon sir, pasalamat lang sir kay naay mohatag sa amo. Mga sinilas nga kanang mga kuan na.
Taga-tagaan na mo mga tsinilas te.
Tagaan na may sinilas sir. Sa akong manghod para makasinilas akong mga anak sir.
Sus, Ginoo.
Kanang mga daan na sir.
Mao nang karon nagantos lang mo kaon na ng gabi.
Ano pa lang may aming kaon ng gabi sir, kay wa man milain manungag.
Pila na mo mukadlaw nagkaon na ng gabi te?
Isa lang kasi mana sir kay akong bana sir pag maanhi po diri mao ra man lang yun ang paingkab sa one hundred sir. Manghilak na lang ko sa paglantaw sa akong mga anak sir nga magkaon ng gabi sir. Kay sahay mao ra man na akong madungag sir kung naay mohatag sa amo diha sa quarantine sir. Maulam na akong mga bata na makakaon sir. Maglisod mi palit og asin sir.
Maglisod pa mo og palit og asin te.
Hmm, magluto mi sir, tabang kaya mong gidungag.
Sus, Diyos ko. Ginoo.
Kay makatulog na lang mi sir, walay panihapon sir.
Makatulog na mo walay panihapon.
Makatulog na lang mi way panihapon sir kay kung saan man lang yun ang wa man may madali-dali diri pag baylo-baylo. Mao nang ako sir, ma mulakaw na lang po ko sir kung maka paguna sir, mao nang matagaan mi tag singkwenta ni mama.
At tag singkwenta pesos.
Kay tag singkwenta, two hundred.
Mm.
Malipay na akong mga bata sir, makapalit kog bugas ug kape. Kung wala po'y kape sir, mag-init na lang sir, butangan na mo hilbas.
Ginoo ko. Butangan na ninyo hilbas ang ininit.
Hmm, ininit sir sa una.
Nya karon mao ra gihapon.
Karon mao ra pod gyapon sir. Hmm.
Diyos ko.
Mao na kamot lang ko sir kay kung mana sir, tag sa kabuan man mo uli sir.
Mm.
Sa isa sa kasemana mo padala pog two hundred.
Sa isa ka semana two hundred.
Hmm.
Unya ikaw te, kanang imong pagguna te, makataga-adlaw ka mangguna.
Di ra pod sir, swerte ra pod kung naay mohatag.
Swerte ra pod ug mo hatag kung mag maguna ka.
Kung wala sir, di mi makakaon sir.
Is Ginoo.
Naghilak na akong bata sir kay singto naman sa kagutom.
Ay.
Mao na lang, magdungag na lang ni gabi sir para makakaon mi. Mao ra jud ni among ikaalagad sa inyo sir ang gabi.
Mao ra jud na imong ikaalagad sa kuha ang gabi te.
Mao ra jud ni sir kay wa may lain na madungag sir.
Sa imong kamaayo tino te, sa imong kalisod te.
Hmm.
Makahatag jud kag tawo te nga nanginahanglan te.
Hatag na lang sir, bisan ingani na lang among pagkaon sir. Wa man sila lain na mahatag.
Sige lang te, ampo lang ta perminti kanunay sa kaytasan te.
Ampo lang ko sa Ginoo sir nga taon man ang mao may among kalisod karon sir nga among naagihan na may Ginoo nagtan-aw sa amo nga tagaan og grasya sir.
Karon te, dili na ko magdugay istorya te ha.
Wala gyud mo'y bugas te.
Wala lagi may malungag, sir. Paniod to na lang, sir. Wala jud mi nakakita palit og bugas, sir.
O karon te, te pagbuot ni sa Ginoo nga diri ko makaduol sa inyo te. Oh.
Sa man ang imong hatag, sir.
Kwarta ni te, gikan sa kaytasan ha.
Salamat mo dyan sa Ginoo, sir, nga tagaan mi nimong palit bugas, sir.
Ana gyud te ate. Pagbuot ni sa Ginoo nga diri ko makaduol sa inyong balay te. Kay wa jud ko nagtuo nga ingon ana imong sitwasyon te sa imong mga anak ha. Ang dawatan ni te te. Kinising-kasing ko ni nga da paghatag sa imo te ha.
Salamat kayo ni sir. Paghatag nimo, sir, makapalit na ming bugas, sir.
Pasalamat lang ta sa Ginoo kanunay te ha.
Salamat lang sa Ginoo, sir, nga tagaan mi palit bugas, sir. Ajud ko nagdahom, sir, nga naay maluoy sa among sitwasyon, sir, sa among kalisod karon.
Ay lang te mo nagingon te ang Ginoo naglantaw na sa inyong kalisod ha. Nga wa man jud ko nagdahom te nga ingon ani di inyong panginabuhi diri. Imong mga anak ko moadto na lang minteryo day aron makakaon.
Mm, matinga na lang ko, sir, mawala akong mga anak, sir, nga. Pag uli, sir, matinga na ko nga. Unsa may inyong ipangaon oy? Ano dito pa mi sementeryo ma, namin nagpa-snack ma.
Mm. Mm.
Ang hatag pud sila. Mao na akong giingon, sir, nga ampo lang ta sa Ginoo bisan kalisod.
Ginoo.
Nagyapon grasya, sir.
Kana kana may maayo te ha. Mo na giingon te ang dato te katong kabalo mohatag sa atong isig katawo.
Mm.
Bisag ingon ani ang atong kahimtang te, ang importante pobre man ta diri sa kalibutan te, pero dato ta sa pagtan-aw sa Ginoo ha.
Mm.
Mao jud ni pera ka importante te ha. Nya te dili na ko magdugay te ha.
Salamat kayo sa imong maayo, sir, nga gitagaan mo ni magpalit bugas, sir, ug sudan. Nagakaon na sad ako mga anak, sir, og bugas nga.
Kana te ha.
Sa isa ka semana wa na mi kakaon, sir.
Pasalamat lang ta sa Ginoo kanunay te ha.
Salamat lang sa Ginoo.
Mga gwapa ra bay mo mga anak te oh.
Mm, salamat kayo, sir.
Sige te. Te amping mo kanunay diri te ha.
Oh, salamat kayo ani paghatag, sir.
Sige.
Makapalit kami bugas ug sudan, sir.
Sige te. Sige, salamat lang. Pasalamat lang ta sa Ginoo te ha.
Mm.
Sige te.